So, hello mga kaidol, nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So, nakita ninyo mga kaidol yung ang ating clutch lining, no? So, yung tutorial natin mga kaidol is same lang ba yung clutch lining sa Piaggio Ape City at saka yung Bajaj Re? So, tapusin mo yung buong video na ito mga kaidol para malaman mo kung same lang ba yung clutch lining ng Ape City at saka Bajaj Re. So, dito mga kaidol, nakita ninyo yung Bajaj Re natin, no, na clutch lining. So, binuksan na ko na ito mga kaidol at saka in-unbox ko na ito, no? So, dito mga kaidol, ito po yung clutch lining ng Bajaj Re, no? At saka yung Ape City natin. Ito po yung stock natin, no, na original. So, sa pag-size mga kaidol is ikumpara lang ninyo, no? Unahin mo talaga yung inside mga kaidol, no? Kung same lang ba siya. Yan. So, same lang siya, no, ng inside. Yung outside mga kaidol is same lang din siya, no? Dito mga kaidol yung ano niya. So, bilangin natin mga kaidol, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, same lang siya, no? Yan. Kung magbabalak kayo mga kaidol na magpalit ng clutch lining sa inyong Piaggio na Ape City na 200cc at saka yung 230cc. So, maghanap lang kayo ng Bajaj Re. Yan. Same lang sila, no? So, hanggang dito lang muna yung tutorial natin mga kaidol. Sana meron akong matutunan. Sana meron kayong matutunan sa video na to. And don't forget to like my video. Thank you mga kaidol.